Habang papalapit ang dalawang libo at dalawampu't lima midterm elections sa Pilipinas, nagiging mas kapansin-pansin ang presensya ng mga entertainment personality sa larangan ng politika. Maging bilang kandidato, endorser, o performer, hindi maikakailang may papel ang mga celebrity sa pag-impluwensya sa opinyon ng publiko. Ngunit dapat sila. Dapat ba natin silang iboto? At ano ang masasabi ng mga batikang artista tulad ni Dingdong Dantes tungkol dito? Alamin natin sa video ngayon. Sa buong kasaysayan ng Pilipinas, ang mga kilalang tao ay nakapasok sa larangan ng politika. Nakita natin ang mga aktor na naging senador, ang mga personalidad sa T V ay pumasok sa Kongreso, at ang mga mang-aawit ay lumipat sa serbisyo publiko. Ang kanilang katanyagan at karisma ay umaakit ng mga botante, ngunit ang kasikatan ba ay katumbas ng mabuting pamumuno? Madalas na tinatanong si Dingdong Dantes, isang respetadong aktor at dating National Youth Commission Commissioner at Large, kung papasok ba siya sa politika. Ang kanyang tugon? He would rather focus on those who are already in the race. Huwag natin ibalik sa akin, andun tayo sa mga current na andun. Let's not bring the focus back to me. Let's talk about those who are currently in the race. The question is, what is really the intention? How pure is the intention and what is their capability? Binigyang diin ni Dantes na ang mga adhikain sa politika ay dapat mag-ugat sa kahandaang maglingkod at sa kakayahang gampanan ang mga tungkulin, hindi lamang sa kasikatan. Hinihimok niya ang mga botante na maging mas matalino sa pagpili ng mga pinuno. Si Dingdong at ang kanyang asawang si Marian Rivera ay may simple, ngunit makabuluhang checklist para sa pagpili ng mga susunod na pinuno ng bansa. Hatiin natin. Malinaw ang payo ni Dingdong sa kabila ng kinang at kaakit-akit ng mga campaign rallies at endorsements. Ang mga Pilipino ay dapat tumingin ng mas malalim sa karakter at serbisyo ng isang kandidato sa mga tao. Sa kabila ng patuloy na espekulasyon kung tatakbo siya sa pwesto, nananatiling matatag si Dingdong sa kanyang paninindigan. Ang serbisyo publiko ay kayang gawin kahit walang posisyon sa politika. Sa pamamagitan ng kanyang mga pundasyon at gawaing pagtataguyod, patuloy siyang nag-aambag sa lipunan sa mga paraan na higit sa politika. Kaya, ano sa palagay mo? Dapat bang masangkot sa politika ang mga kilalang tao? Dapat ba silang tumakbo para sa opisina? O dapat ba silang tumuon sa pag-impluwensya sa pagbabago sa ibang mga paraan? Ipaalam sa amin sa mga komento.
At huwag kalimutan, ang iyong boto ay ang iyong boses. Bilangin mo. Kung nasiyahan ka sa video na ito, huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga talakayan sa politika, showbiz, at mga pinakabagong balita. Hanggang sa susunod, manatiling may kaalaman at bumoto ng matalino.